Hello guys! Kumusta kayo? How are you? To this video guys, no, gagawa tayo ng maruya. Ngayon maruya. Sa atin sa probinsya, di ba? Wow, sarap merienda sa maruya. Okay, uh, meron tayong egg. Tapos one cup sugar. Half cup ng cornstarch. one cup flour. Tapos, ang ating walang kamatayang saging. Ayan. So, hulog natin ang egg. Sugar. Ayan. Mix, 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 mix. Mix, mix. Hulog natin ang cornstarch. Half cup ng cornstarch. Maruya to guys. Masarap pang merienda. Okay guys. Sa Pilipinas, sa probinsya, di ba guys? Ang sarap-sarap magmerienda ng maruya. My favorite merienda in the Philippines, maruya. Walang kumain. Ito na guys, oh. Tapos, sunod natin ang flour. Yan. Tapos, hulog na natin ang saging. Yan. Sarap guys, no? Nakakatakam. Thank you, thank you, thank you. Thank you very much from the bottom of my heart. Sa lahat ng mga aking friends dyan, sa lahat ng followers ko dyan, sa lahat, at to all the people who wants to follow me, thank you, thank you. God pay you back more, guys. Yan, ito na po ang ating maruya. Ayan siya guys, oh. Ayan na siya guys, oh. Before, nung nagluto ako nito guys, ano siya? Durog. Nadideform siya guys. So, sa masusing pag-aaral, ayun, ginawa ko na siya ngayon. Ewan ko lang. Ayan, oh, hindi naman siya na-deform guys, no? Ayan. Masusi ko itong pinag-aralan. Diyos ko po, Lord. Hanggang kain lang kasi ako dati, guys. Ah, na-deform na nga. Pero, okay lang. Ayan. <laughs> Ayan na siya guys, oh. Hello guys, ito na yung final ng maruya. Yan, ang sarap nito guys, no? Yan. Try this guys. Luto na rin tayo ng maruya. Ito ang aming merienda series. Thank you.